Ang pagkapanot ay pwedeng namamana dahil sa hormonal problem, autoimmune na sakit o dahil sa gamot na iniinom. Ang normal na tao ay nalalagasan ng halos limampu hanggang isang daang buhok kada araw. Hindi ito nagdudulot ng pagkapanot dahil mayroon din namang tumutubong bagong buhok. Ang pagkapanot ay nagaganap kapag nasira ang normal na cycle ng pagpapalit ng buhok o kapag nasira na ang hair follicle at napalitan na ng scar tissue.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Narito ang ilang dahilan kung bakit napapanot o nakakalbo ang isang tao. one. Namamana sa iyong pamilya. Maaaring napapansin mo na lahat ng mga lalaki sa iyong pamilya ay napapanot at ang mga babae ay mabilis na nagiging manipis ang buhok. Ang pattern baldness ay namamana sa mga lalaki at maaaring magsimula kahit teenager pa lamang. two. Hormonal changes o sakit. Maaaring dahil sa hormonal changes o iba pang sakit sa iyong katawan. Maaaring dahil ikaw ay may problema sa thyroid kaya nagiging manipis ang iyong buhok. Maaaring mayroon kang alopecia areata kung saan ang iyong immune system ay inaatake ang iyong hair follicles kaya ka nakakalbo. Ang pagkakaroon ng impeksyon sa anit tulad ng buni ay maaaring magdulot ng pagkakalbo sa isang bahagi ng buhok. Ang hair pulling disorder kung saan ang isang tao ay hindi mapigilan na bunutin ang kanyang buhok ay maaari ring magdulot ng pagkakalbo. three. Mga gamot o medical procedure. Maaaring magdulot ng pagkakalbo ang mga gamot o procedure na ginagawa sa iyo. Ang mga gamot para sa cancer, arthritis, depression, sakit sa puso, high blood at birth control ay maaaring magdulot ng pagkalagas ng buhok.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!